Kasi marami ang pumupuna ngayon sa Commission on Human Rights at sinasabi sa kanila na, sinasabi sa inyo na kayo ay protektor ng mga kriminal. Eh kung drug lord naman talaga yan, ba't di natin sunugin yung bahay? Ba't di natin patayin yung mga yan?
Hmm. Ang mandato po ng Commission on Human Rights ay pangalagaan ang karapatan ng lahat, no? Human rights for all persons.
Mm.
So ang aming pinoprotektahan ay ang karapatan ng mamamayan.
Patay ang labing-anim na taong gulang na binatilyo matapos siyang kuyugin at gulpihin ng mahigit sampung hinihinalang adik sa Plaridel, Bulacan.
Tinadtad ng apat na siyam na saksak ang isang babaeng pauwi galing sa trabaho.
Karumal-dumal ang sinapit ng isang batang apat na taong gulang sa San Pablo City, Laguna. Ginahasa siya at pinatay ng isang hinihinalang drug addict.
Isang sanggol na anim na buwang gulang ang pinatay sa Bago City, Negros Occidental. Ang suspect ang mismong ama ng bata.
Wala nang buhay ng matagpuan ng isang siyam na taong gulang na babae sa siwang ng isang bahay sa Dasmariñas City, Cavite. Lumalabas sa investigasyon na tinorture na, pinagsamantalahan pa ang biktima.
Isang lola ang pinagnakawan na at pinagsasaksak pa sa loob mismo ng kanyang kwarto sa Makati.
Masaya pa sa larawang ito ang pitong taong gulang na solong anak ni si Angel. Pero sa isang iglap, isa na siyang malamig na bangkay. Kalunos-lunos ang ikinamatay dahil tadtad ng saksak sa leeg at katawan. Pero ang lalong masaklap, sarili niyang ama na si Mark Alvin Manliclic ang mismong sospek. Nakagugulat lalo't hindi lang sinadya. Ginawa pa ngang profile picture ni Manliclic sa Facebook ang litrato ng bangkay ng unika iha.
Kinasuhan na ng parricide ang labing siyam na taong gulang na lalaking pumatay at kumain pa umano ng puso ng kanyang lola.
Nagdadalamhati sa morgue ng Rizal Provincial Hospital ang mga kaanak, kaibigan at kabaro ni Senior Inspector Mark Gil Garcia. Kaiba kasi sa mga nauna niyang operasyon, siya ang nasawi matapos mabaril ng sumpak ng hinuhuling drug personality. Antipolo, hindi naiwasang maglabas ng hinanakit ang mga malalapit kay Senior Inspector Garcia.
Ngayon ko sabihin, may human rights ngayon para sa opisyal. May pulis na matay opisyal. Asan na human rights ngayon?
Ng parusang kamatayan ng hiling ng magulang ng labing dalawang taong gulang na babaeng kinuha mismo sa loob ng kanilang tahanan, ginahasa at saka pinatay. Walang tigil sa pagtangis sa mag-asawang Lourdes at Ronald Elba, ang magulang ng labing dalawang taong gulang na si Stephanie Cristel na natagpuang walang buhay sa katabing construction site.
At maaari ibalik nyo na yung death penalty kasi hindi, ang sakit na nararamdaman ko sa hanggang buto.
Ang mga kaanak naman ng biktima na nakaburol sa Sarrat, Ilocos Norte, may mensahe sa mga tutol sa anti-drug campaign ng pamahalaan.
Lahat po ng mga politiko dyan na nagproprotesta sa mga ginagawa ng mga nagpapatupad Sa ating batas. Mag-isip-isip naman kayo. Sana po hindi kayo mabiktima, kagaya namin.